Tumaas ho ng uh, piso kada kilo o fifty pesos kada fifty kilo ng sako itong wholesale na bigas sa gitna ho yan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga butil nito. Ayon kay Federation of Free Farmers National Chairman Raul Montemayor, ang mga datos ay batay sa kanyang uh, natatanggap na mga ulat na kung saan ay bahagyaan niyang bumaba ang presyo nito, ngunit ka kaagad din na tumaas. Nasa fifty-two pesos kada kilo ang retail price ng local regular milled rice sa mga pamilihan sa Metro Manila. Ang local well-milled rice ay nagkakahalaga ho ng fifty-five pesos kada kilo. Ang local premium rice naman ay nagkakahalaga ng sixty-two pesos kada kilo at local special rice ay nagkakahalaga naman ng sixty-eight pesos kada kilo. Ang imported uh, well-milled rice ay maibenta naman sa mataas na fifty-eight pesos kada kilo. Ang imported premium rice naman ay uh, sixty pesos kada kilo at ang imported special rice ay sixty-six pesos kada kilo. Sinabi ni Montemayor na walang dahilan para magtaas ng presyo ang mga negosyante dahil binili na ang palay noong Oktubre at Nobyembre taong kasalukuyan. Aniya, bumaba ang volume ng imported na bigas at mayroon ding pangamba sa posibleng epekto ng El Nino phenomenon sa ating bansa. Bagaman ang epekto ng El Nino ay sa ikalawang kwarte ng susunod na taon, nililimitahan ng mga mangangalakal itong ang pagpapalabas ng supply dahil inaabangan nila itong pagtaas sa presyo ng bigas sa mga susunod na buwan. Nanindigan si Montemayor na hindi dapat gumalaw ang retail price dahil may sapat na supply ng bigas sa ating bansa.